Ano yung kinukuha mo?
Ampalaya.
Oh.
Minsan sa bakuran, madalas ikaw.
Buisit ka. <laughs> Tatlo lang, karami naman.
Ano ba? Uy, may isasahog nga ito eh.
Oh, kunin mo yan.
<laughs>
Ipapainom ko sa anak ko.
Papainom mo sa anak mo? Di magiging bitter na yung anak mo. Ako, nangunguha po kami ampalaya. Ito po ay uulamin namin.
Ay, nagbibisi kung nagsasalita ng gano'n.
Ulamin namin to, guys. Pakita mo din doon.
Ayan oh.
Wow. Ampalaya. Gamot sa mga bitter.
Di ba nakakadagdag sa mga bitter yan? <laughs> Nakakadagdag.
Minsan, nakikita sa bakuran. Madalas ikaw. Halika dito. Dito, sumilip ka. Ayan o, kung nakita nyo, napakaganda ng dahon. Kakalbuhin ko na to. Ito lang po kinukuha namin, yung mga dahon. Hindi po yung talbos. Ayan, sarap. Pakita mo naman doon, sa ibabaw doon.
Wait lang.
Pakita mo yung ating
Ang ampalaya.
wala ka naman lalagyan.
Pakita ko yung ating iba pang kagulayan.
Ayan kami ng petro.
Eh, may labanos ka?
Wala ka lalagyan, be. Iabot ko lang sa'yo. Ayan, salita.
Ay, pwede na ito sa pwede na ito ha.
Ano ginagawa mo?
Nangunguha ng ampalaya. Ay! Minsan makikita mo sa bakuran. Madalas sa kapitbahay. Madalas yung kapitbahay mo pala. Yung kamaritisan mo. Yung kamaritisan mo, naging ampalaya na. Hirap na hirap na ako dahil. Wala na kaming makain. Ang laki oh. Ang laki ng dahon. Wow.
Mas maganda dito.
Kumakain ba kayo ng ampalaya, guys?
Sinali niya lang.
Ah!
Aha!
Okay. Saya-saya. Ang saya-saya.
Para ka lang nasa probinsya.
Okay na, guys. Bye-bye.
Ka na.